Ay, kay sulo diyan, ano po?
Mm.
Magaling talaga si Tameo. Aking pinupuntahan at aking ano sa palay.
Mm.
Uupahan.
Mm.
Ay, ikaw po nagagamas-gamas din din eh.
Ay, hindi. Wala akong kagawa-gawa. At lagi, lagi nga pong nanima pa ako.
Siya na lang.
Hindi nga noon, sa gabi.
Ah, nangingimi po.
At bago ko maiunat at bago nga nasakit ay.
Ay, nainom ko po ng gamot. Hindi na.
Ay, hindi.
Ah, ah.
Ako'y nabangon na lang bigla at tinitinda aking binabangon. Ako nga ay wala na nga kagawa-gawa.
Ay, oo.
Ako lang nagsasaing na.
Ay, dati po nung una, may ginagawa ka rin naman nung una.
Ano unay ako naglalabada sa bayan.
Oo.
Nakakadalawang daan, tatlong daan.
Ay, dito may magandang tayo ninyo. Ano po?
Oo.
Si Tameo. Tameo.
Musika ang buhay na aking tinataglay.
Tara!
Ito rin ang Sama na ako.
Oo, sama. Ikaw ang una at pangpaan sa aso.
Ha?
Ikaw ang muna, pampaan sa aso.
Ah, saan ba yun?
Ikaw ba nag-aani pa kayo?
Di, hindi na.
Hindi na. Ay, kaya nga hindi ako nag-aano ay. Si Utoy, nag-aano si Bumbum.
Si Bumbum, nandyan na.
Hindi ni.
Mamaya, sasabihin ko.
Hindi naman totoong kadamihan pa yung akin.
Ah, hindi pa.
Pupuntahan ko ulit si Tameo. Takot ka ba sa aso? Parang din eh, Utoy, din eh.
Saan? Eh.
Din eh, oo. Ano ba din eh? Parang may okasyon.
Ay, yan ay tarnuhan.
Ah, ng pira.
Oo.
Sinong kakabig?
May bayaw.
Si Bayaw Bilas mo.
Hmm.
<laughs> Ang gandang pangalan si Bilas. Ay, sino ba yun? Bilas, Kuya Bilas pala. Yan, yan.
Tinawag na bilas na aalay asawa yung mga kapatid ko.
Oo nga, ay, kaya nga sabi ko yung Bilas ay dito ang daan pa kanda Tameo, ah, ano. Tayo mahabol ng aso, ah. May tulay daw dito maliit.
Saan ba yun? Ha?
May tulay daw dito maliit.
Ah, dito ba?
Ayun.
Tulay.
Oo.
Hindi ni.
Kuya Jojo, saan po ba yung daan pa kabila? Yung tulay daw na maliit. Yung, ah, di na pa, sa diretso.
Yun pala.
Pupuntahan ko sa Tameo. O ba, ang dami po palang alaga, ano? Ano ba, bibi?
Hindi ba?
Oh, dami, ano. Kakatuwa, oh. Wala po bang aso din eh? Eh, ayun, nakatali. May tulay daw ditong maliit.
Ano na?
Alam mo pala ay. Ay, naay nga, oh. Mga kainuli ako nakapunta dito. Ay, arin ang bahay ni Tameo, oh. Una, utoy, una. Una. Kapaghanap natin ng upahan, oh.
Ano?
Tulay, nakawayan. Ah, pagkataas ang tulay, ano? Kaka, delikado ay, oh.
Wala.
Aba. Ay, pagkakataas. Aba, may fifty feet area. fifty feet. Pagkalalim pati. Eh, eh, naka. Kakalingas. Utoy, baka may aso diyan.
Hindi din ko.
Tao po!
Ah, kaya may aso.
Mabilis ka. Tamiyo! Woohoo!
Wala, siyempre.
Lakad, lakad. Ay, naay na, ayo. Daming tanim yan si Tamiyo. Ang ganda pala ng ano niyan, taniman, no? Mayo! Wala ka bang aso? Ay, naay na nga, oh. Ha? Nagkaano ka? Yo! Ano ka?
Babakod ako sa manukan.
Mano kambang?
Doon sa taas, kay Picto.
Ay, kailan ka makakasama?
Mga makalwa.
Sigurado ko ba, pamdi mainit na eh.
Oo.
Bagsik na rin aso mo. Ano nga pangalan na rin halaman nga rin?
Ay, ay, ano, yung bitadaya.
Bitaday. Mga misa ako babahagi sa iyo na yan.
Oo ah. Ah, dami natubo dyan, ay, yung puno niyan.
Oo. Huy, eh, ibig ko sabihin ay hindi ka ba pwede bukas?
Di, may gawa nga.
Makalwa ka na.
May gawa nga din eh.
Nga kayo lang uminit eh.
Ay, di pa nga ako tapos din eh, ay. Pa nga tapos na.
Kadami palang tanim ano.
Oo. Kaya sinagawa si Tawan.
Ah, may sitawan ka na.
Oo ah.
Hoy, patingin daw, anong ba rin halaman mo nga rin?
Ay, yung ko na, yung pan.
Da dayap ba rin?
Hindi, lemon yan.
Pagkalalaki ano?
Oo, nadila, hinog yan, hindi na ba?
Ay, nakakain din yan ganyan.
Pang ano yan, panjus yan.
Panjus ba?
Panjus! Lalagay mo ng yelo na may asukal.
Tapos, pagkadamang bunga ano?
Yan, ilalagay mo. Oo.
Aba, walang.
Ay, kaya si Tawan ko boy ah.
Nahan daw.
Ano ya?
Wala bang aso? Makikipasok nga po nanay ano.
Kaya.
Kambal, saglit lang ako toy. Makikipasok nga po.
Ay, oh. Ay, oh.
Ha? Yan ako sipag na rin si Tamiyo.
Ang dami nga nga ano, oh.
Ha? May bunga na.
Papa lang. Oh.
Aba. <laughs> Kaway mo na ito, kumay.
Oh.
Are po, si Romeo. Na masipag magtanim. Oh.
Eh, may gagawin ko pa, no? Gagawin ko tubigan.
Gara ng mga pananim mo, ano?
Oo.
Aba. K- kaninong bahay yun, ano? May bahay po, hindi pansin, oh.
Ari, akin.
Kanino yun?
Ari, akin na. Oh. Sabi ko si Tordala na.
Ay, ano pa ba din yung tanim mo?
Ha?
Ano pang tanim mo dito?
Kaya, pinya. Pili agad dun.
O, toy, saglit lang. Ako may kasama pa man din bata.
Pero kaya dyan, sa akin kaingin.
Saan pa?
Diyan.
Ano pa bang tanim mo din eh?
May mga saging.
Quality, ano? May kalabasa, oh.
Oo.
Yan, ganda rin po buhay probinsya ni, anong pangalan na rin? Si Romeo. May libre pang tubig, ano?
Oo ah. Yan.
Hmm. Da, doon ba sa Ilaya? Doon tayo lakad daw.
Oo. Ay, hawan din eh, yung mga... Kaya ko kanina ano?
Ba't di ka magdamay?
Ng manok.
Ah.
Binabay sa Tagalog ba sa ano?
Ano bang binabakudan mo doon?
Kuri nga ng manukan.
Ari ba yung sabi mo natubong gana rin?
Ah, yan na nga. Ay, bunga yan na.
Ay paano yung itatanim?
Pwede mo bunutin mo. Pero natubo yan, dami ha, oh.
Pabahagi ako.
Dali! Kaya tubo yan.
Ay baka naman hindi mabuhay.
Ay, pag hindi mo itatanim, hindi mabubuhay yan.
<laughs> Ay hala.
Kaya nga.
Ari lemon, walang hinog.
Ay,
Bra pa yan oh. Ganda oh.
Yan po ay
ay, ay, ganyan, mga dilaw na kayo, nadilaw pa yan, eh, dilaw, dilaw.
Ito hindi pa pwede, ano, Mio.
Ay, pwede na yan, kaya lang hindi yan. Ay, tat, bababali.
Quality ano. Kaya ba dadalwa?
Hmm.
Dadalwa po ba kayo dito nanay ano?
mm.
Ito, bili kong one five, yung solar.
one five, solar. Ang gara nga naman ano.
Oh.
Nasaan na yung bata kong kasama?
Eh, paano na?
Utoy, saglit lang. Ano ba rin? Kubo mo ano?
Manok, ito ng manok yan, yung mga manok yan, yung mga manok yan.
Kural. Aba, pagkagaling mo rin, wala ba aso din eh.
Wala. Ay, ang mga manok.
Pagkadaan, pagkadaan pala alagang manok, ano?
Oo, mga Texas yan. So,
Nahapon na ano.
kinukulong ko, nagulan.
Ah, nagbibinta ka ba?
Ha?
Nagbibinta ka?
Pag malaki na?
Ay, pag yung maliliit pa.
Ay, di ako bibitagad naman yan.
Bakit?
Di bibitagan malalaki.
Kuruk, ay daw pakainin. Kuruk. Ha?
Pag malalaki.
Pakainin. Ha?
Pag malalaki.
Napakain na po.
Ah, napakain na po.
Mm.
Pakain na yan. Ayun na, oh.
Aba, pagkala kong taniman ni Tamiyo. Otoy!
May mga la, ito sili, oh.
Alin ba?
Kaya sili, mga ganyan.
Ay, siya nga ano.
Yan.
Nasaan na yung bata?
Nagpapara na.
Ay, bayaan na, nainip na ata.
Hello.
Lawak pala ng taniman ni Tamiyo.
Nagkakaibot lang ng sito di.
Ano ba rin mga host na rin? Inumin?
Eh, guys, sa puntang Green Valley.
Ah, ari ba ipapunta doon sa may barangay?
Uwa, doon la.
Ay, tubo ng barangay, ano?
Uwa, kina natin ya.
Ay, ari na nga yun. Ah, malayo pa pinanggagalingan ito.
Kinabara ko ah.
Malayo pa.
Oo, galing kinabara ko rin.
Pagkalamig ng tubig ay napawis pa, mamamawis-mawis sa'yo.
Oo, galing bukal yan ah.
Oo nga, ito pala yung nadaan doon sa amin, ano?
Oo, yan na nga.
Ari po ay isang barangay yung dinadalhan, no?
Yan.
Pagkagaling ni Tamiyo. Sabi ko sa iyo, magbablog nga ako dito.
Ang dami lang, uh, ang dami ng patay din ng mga ano, na sitaw, gawa ng manok.
Sitaw ba? Manguha ka doon ng okra sa akin, pananim.
Wala, taka ako nga may pananim. Dami ko na pananim sa okra.
Ay, nasa na yung kamuting binigay ko sa iyo?
Eh, pinanat ko, tapon ko na.
Bakit?
Eh, ang hina naman.
<laughs> Yan, nasa nagtatanim.
Ari, pinag, ari, pinagputihan ko na rin ng baling, hoy. Ay, mga kat, ay, mga katawan.
Hanggang sa pa bang ano dito? Hanggang saan pa?
Alin?
Ang iyong tinataniman dito?
Ay, may, may taniman pa rin ako din sa kabila.
Ari nung unay kawayanan.
Hindi. Ito lang ang kawin na yan.
Kay dadalwa ata natira diyan, ano?
Oo.
Napunta din na iyong mga bayaw diyan.
Ay, mayroon siya doon sa kabila. Na doon na kanya kainin.
Oo. Pagkadami palang tanim dito, ano? Ay, ano yung kabila ngayon? Tadi pumunta dun.
Ay, siya sa gingan.
Pispan ba yun?
Hindi ka, ilang kami kitubigan. Hindi galing bukal. Hindi tayo bukal lang.
Nasaan?
Ay, bukal lang.
Malamig na bukal. Pwedeng inuman.
Ay, ay, basta, ayun, oh, akin, oh.
Nasaan?
Ay, talaw tubig, ah, oh. <laughs>
May luya ka pala ano, Tamiyo ah.
Oo, pinapasagot mo nga.
Dito yung buhay na buhay na ano, may solar, may kuryente, ah, may ano.
May battery pa ako dyan.
Aba, yan, tigas mo talaga. Kulang na lang sa'yo, ano, asawa.
Haba, igi. Ayan, tubig oh.
<laughs> Ano po?
Yan.
May laang, ay, talagang probinsyang probinsya, yan, oh.
Ayan oh.
May laing-laing sa tabi.
Gabi yan.
Gabi bang?
Gabi na yan. Yung mga sarap na gabi ay.
Para ba naiinuman ano?
Oo ah.
Ano kaya?
Oo.
Pagkahusay mo din dumali.
Yun naman yan.
Abay, quality nga, ano?
Abo.
Ah, marami kang kasali sa tubig na rin.
Wala.
Sarili mo.
Oo, amin.
Aba.
<laughs>
Ang galing, libre.
Aba. Galing mo kanya.
Eh, tapos magagawa ka pang tubigan.
Oo.
Pang ulam ay wala nang problema, yan, oh.
Oo ah.
Oh, may mga laing, oh.
Kasi pagkalaga magsusunay ay.
Masipag ka lang naman dito, eh, ano.
Oo ah.
Are, marami akong pananim na gana rin doon na. Gusto mo ba?
Ay, dami ko rin din yung binhi.
Ah, marami ka ba?
Tama na magtatanim ng mga ganyan kapit na. Ano ko na nga ganyan.
Ha, hindi nabunga lang sulis mo.
Ay, ilan?
Galing talaga si Tamiyo, ay.
Hindi nga, mga kulay dito. Hindi rin yung mga nandito.
Alin ba?
Pala ba? Kung ang gusto mo maguli.
Oo, hala. Are, ang manok mo.
Oo.
Magkano ang halaga ng karne?
Ha?
Magkano ang halaga?
One five yan.
Ay, maliit ah.
Ay, ini, bata pa yan!
Ah?
Oo! Dapat tahid!
Siya nga, ano.
<laughs>
Kuku, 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 kuku. Ay, pinapakain mo la lahat, ilong lahat.
Oo, kulong-kulong ko.
Bakit?
Ay, nag-uulan.
Ah.
No.
Ayos pala mga lahian na rin, ano. May aso pa, ah, oh.
Kulang pa kaya asong yan.
Ilan na rin tandang mong are?
Ha?
Ilan?
Pero tatlong magkapatid na yan, nakakulong na yan.
Ay, di ang takla sa pakain.
Oo.
Ano?
Nabili nga ako ng mga apat na kilo.
Ay, arbe, kuralan lang talaga ng manok.
Oo.
Pagkagaling mo din dumali. Ay, lakad, mamaya ako hingi na rin, ano, pananim mong hardin. Dadalhin ko na, ano.
Yan ay bitaday.
Paano ginagamit yan?
Yung pag pinutol mo, pag halimbawa na hiwa ka, kunin mo sa sugat.
Naaampat.
Oo. Oo.
Ha?
Natawat mga payat to.
Okra pa ba? Ay, ah, ay, puro, puno, puno pala ng okra yan, ano.
Oo.
Aba, di mo gamasan.
Ah, binabayaan ko na muna yan.
<laughs> Halaka na yan, ano.
Oo.
Halakad. Masipag lang, ano, tami.
Ay, mga tawin kong ano, yung kalabasa, payat. Oo.
Abunuan mo.
Oo.
Sumulit ka sa akin ng ipot at ang dami dun sa bahay.
Ay, kay halamanan to pare, ay, ari, oh, ari, ang nakakita kong tanaman.
Uy, taga saan yun natira dun sa tuktok na yun? Yung palibahay, ano.
Oo.
Taga saan yun?
Tagay sila yun. Ari, halamanan ito, ari.
Kalamansi, ano. Ah, bagong tabas naman pala rin, oh.
Akin ito.
Oo, ari po, nasa gilid ng ano. Ari, kalamansi mo, namumunga, ano.
Ari, oh. Ah, may buko yan, ah.
Aba, di mo ibintahin.
Eh, bigawa ko. Pare, kakaingin ko, gagawin ko paplating ko, ari.
Sa bag. Ano na may tatanim mo dito?
Yung mga dami ko parang dyan, mga picture mustasa.
Ay, naibot mo na ba?
Ha?
Naibot mo na? Na
Hindi. Yung kalap mo bigay din sa amin eh, ng aking kaibigan.
Ah, uh,
Pare, mga tanim kong niyog, yan oh.
malalaki na ano.
Pare, niyog dito, ito yan.
Bubunga na rin. Ay, hindi kayo naabot dito ng baha.
Hindi.
Pagkatagbaha.
Kaya nagkamukha oh. Eh, sabi ko kay papariyan.
Oo. Ay, ito ba may daan palabasan?
Oo, lampasan na rin.
Saan ang punta nito?
Sa isla.
Ah, pagkalayo naman pala.
Oo nga, tama mo dami to.
Ah, dito ko rin naglalanapag minsan.
Oo, dito ako nakulay. Ito, mga saging.
Tataba na oh.
Oo.
Pagkala, dami pa ko tamiyo ah oh.
Oo ah. Ay, nasa nga ko.
Buhay na bu. <laughs> Aba, di mo hapain na rin puno ng ano?
Tagilid na yan. Alatiris.
Aratilis.
Oo. Apay ko diyan, galing ko haligi.
Oo nga. Ay, ang may daan ay pata sa Isla Verde na yan.
Oo, papariyan, paparong.
Ay, saan ang ulpot niya? Doon sa may parang subdivision.
Ah. Oo, lampasan yan.
Gaano pa kalayo?
Kaya pag ikay umahon dyan, lampasan yan. Patwid eh.
Ay, may mga tubig pala din ah. Ah, aring tubig ng bukal.
Oo ah. Papunta nga sa Great Valley.
Hindi aring katas na rin.
Oo. Galing.
Yan yung galing sa mga bukal doon.
Oo, galing sa Bukal.
Ay, pagkagaling din ano.
Oo. Eh, sabay ako sa kabilang yan.
Alin na ba rin bangin ari?
Ha?
Arin alin. Arin alin.
Ayun yan.
Layon. Ay.
Eh, talim kong ta talisay. Ano ko yan, oo.
Ari. Aba, ilang taon na rin kadal kalakang talisay?
Babae, mga dalawang tao na nang mahigit yan.
Ah, mabilis palang lumaki yan.
Ayan, sa karya, oh.
Ay, ba't tinanim mong talisay para di malunod? Para
Abay, ilog ah. Talong yan, talong pa rin, oh.
mag magaling ka nga bahala ka.
<laughs> Ha?
Ay, ilang taon na rin dalong yan? Ilang taon na?
Ah, huwag ka padalba na yan.
Kamansi ang tawag niyan sa ano?
Oo.
Sa Mindoro, kamansi.
Ah, wala ko.
Magaling ka talaga.
Haba.
Kamya, oh, bulaklak ka, oh.
Oo.
Bigyan mo sa chicks mo yun, oh.
Ah.
Dami siya nga, oh. Aba, mabango pati ito.
Ay.
Oh. Hard.
Ako nga yan.
Ha? Hinahard din ba ito?
Eh, kaya ilalagay sa ano yan ah.
Saan? Sa puon ano?
Oo.
Lakad. Parang delikado dun, ano? Hindi kaya?
Ay.
Nabaha din ba dun?
Di. Abay, tanim ko rin na rin, oh.
Oo.
Tapdak.
<laughs> Sablig na si Tamiyo.
Bakod na, ari, mga manggang na rin, oh.
Magaling ka talaga. Kaya ako sa iyo, Tamiyo, ay.
Aba.
Magaling ka talaga, ah.
Yung mga taniman lang na malawak ay.
Mm. Panalo na, ano.
Oo. Pero nga naman eh.
Ilang taong ka na nga ba, Tamiyo?
Ha?
Ilang taong ka na?
May mga
Hoy, pagkadaming bunga ng kalamansi, ba't di mo kuhain? Oh.
bubot.
Ha?
Bubot.
Mahal na mahal nga ng kalamansi. Hoy, yung bahay na yun ay sa nadaan.
Sino ito pa Dami pa karon.
Bahay nga, oh. Hindi nyo lang ho pansin. Bahay po yung nasa tuktok, oh.
Para na, oh.
Bahay, ano, may kuryente doon sa taas na yun.
Dati.
Ay, ngayon, wala na.
Wala na.
Ay, kaya may kuryente, wala.
Wala na, tinanggal ko na.
Oo.
Bumili ako ng battery, saka
Ay, di wala ka na pala dyan binabayaran kahit ano.
wala na.
Ano lang binibili mo? Pang-ulam naman, edi gulay.
Pangunang bigas.
Bigas.
Maggulay.
Ha?
Maggulay, magbigas. Bili.
Wala ka nang binibiling maigi. Baka ano?
Wala. Kilo.
Alin din ang pagkakaloob mo sa akin, Tami? Ikaw na kumuha.
Ay, nabinuburot lang nga, mababaw lang naman yan ah.
Ikaw na, ibibigay mo na ba sa akin?
Ay na, oh. Oh.
Ayun na, baka mamatay.
Hindi, buhay na yan. Ano? Ako kata, ganyan na nga tinanim ko ay, oh. Hmm.
Ay tama na, baka naman kayo maubusan.
Ay, dami-dami. Ano ko ba yan?
Salamat na lang ha.
Tama ba yung kabili ng battery, oh?
Nahan.
Ah!
Battery ba ng solar?
Hindi, battery na sasakyan, oh.
Nahan daw.
Ayan, oh.
May pagkala ka naman, magkano bili mo?
one five.
Saan mo binili?
Doon na sa pumunta mo yung sinchud na. Hindi, eh, ano. Hindi na, tamo kahit eh. Hindi, binili ko yun. Malabo na lang, lubat na lang. Ha, ay.
Oo, nasa na ilaw bang ginagamitan na yan?
Oh.
Ay, malinaw nga naman. <laughs> Ayos ka talagang dumala.
Are, tamo, are naman, are, oh. Gusto mo automatic?
Nahan.
Oh.
May remote. Ah, rin solar. O, pagkalaki ano.
<laughs>
Ah, ay, buta si Tami. Pagkaliwanag nga naman pala.
Ano?
Ay, nasa nung ano mo, di ba't kami T V dati?
Alin? Ayun na.
Ay, nagana pa?
Ay, hindi. Wala akong kuryente. Ay, dahil ito kuryente.
Ah, wala sa kuryente.
Are, barko. Yan, oh.
Ay, hindi mo na inano.
Hindi, yan. Tinanggal ko na dun. Are, yan, saksakan na, oh. Ayan, D V D, oh.
Ay, paano mo rin pinapagana ano? Sa ilaw na lang ang ginagamit mo ngayon.
Ay, hindi, yan ay pinapataras ko dun. Are, mga nasadya ko, yan, oh, speaker.
<laughs> Hindi makita, ang dilim ayan, oh. Siya nga naman, ano. Talaga magaling si Tami, kulang na lang kay ano ay.
Ano ba? Ano ba?
Ikaw po nanay, ilang taong ka na po? Ha?
Ay, nung pong, nga, malimutan ko na.
Ha? Oo.
Malimutan ko na.
Mm.
Nag-birthday nga ako nung, nung October.
October. Ay, kay sulo diyan, ano po?
Mm.
Magaling talaga si Tameo. Aking pinupuntahan at aking ano sa palay.
Mm.
Uupahan.
Mm.
Ay, ikaw po nagagamas-gamas din din eh.
Ay, hindi. Wala akong kagawa-gawa. At lagi, lagi nga pong nanimapa ako.
Siya na lang.
Hindi nga, noon, sa gabi.
Ah, nangingimi po.
At bago ko maiunat at bago nga nasasakit ay.
Ay, nainom ko po ng gamot. Hindi na.
Ay, hindi.
Ah, ah.
Ako'y nabangon na lang bigla at tinitinda aking binabangon.
Naula lang.
Ako nga ay wala na nga kagawa-gawa.
Ay, oo.
Ako lang nagsasaing ng ano una ako naglalabada sa bayan.
Ay, dati po nung una, may ginagawa ka rin naman nung una. Oo.
Nakakadalawang daan, tatlong daan.
Ay, dito may magandang tayo ninyo. Ano po?
Oo.
Anong bumangalo masama panahon, ipasok dito ang tubig?
Hanggang saan ang tubig? Ano, Tamiyo?
Pasok. Yung, yung diyan, galing diyan, saka yung diyan sa Ilaya.
Galing diyan bang?
Yung galing diyan, napunta rito ang tubig.
Gusto mo bang tubo? Pagkalalaki ng akin doon. Makabawi ka sa akin.
Ay, eh, galing ano ay, yan ang tubong yan, basta may siyang tubong yan.
Ba, di para yung tubo ko rin.
Yan ay galing sa nangka.
Ay, di yun din yun.
Lubong nangka. Oo, oh, yan.
<laughs> Ha, nasa, napanhik na yung manok mo ha. Saan na rin napanhik?
Ah, mga dumalaga yan.
Hindi ka ba nagpapasulit? Kahit isang inahin.
Di.
Ha?
Pakunti pa yan.
Ay paparamihin mo.
Hmm.
May pusa. Meow.
Kapakalam lang yung pusang yan.
Bakit na nga? Pagutom.
Oh, lagi ang, gaya, lagi ang busog yan.
<laughs> Ay, sa tami, ako yung una na ha.
Ala, ala, ala.
Kayo na ang bahala mag-usap ni Carneng ha.
Ah, oh.
Ako ba'y pare na? Papare na. Salamat po. Aray, tatanim ko doon.
Hmm.
Ito'y mabuhayin.
Mabuhay yan.
Mabuhayin pala ito.
Oo.
Oo, dalawa lang ay.
Ay hala. Kuya, ano, pare na.
Oo.
Aray, kaya sambong ay ako tumanim din. Pwede ba aray?
Ay na, kumuha dyan.
Ikaw na ako na ilang kumuha. Pahingi ako.
<laughs> Yeah.
Tatanim ako sambong.
Sambong eh. Eh.
Aba, ay maigi yan. Gamot yan ah.
Are, ito yung mga ano, mga saugat na lang ba?
Ah, nalayo, nauli.
Oo. Pareho.
Pahingi ako. Hingi-hingi ay ano.
Hmm. Yan.
Baka may maubusan, tama na isa.
Ay, naipit na.
Palastik, eh, dami yan. Saan nga ang dami rin nangihingin ganyan.
Ay hala, salamat kami ha.
Ala, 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 ala.
Ako pa rin na, sa kalatag pangita.
Ah.
Sa mata na lang tayong pangita, no?
Ah.
<laughs> Para nila po. Oh, wala, simple-simple yung buhay po nila dito. Yan, oh. Tapos, aray, may tulay sila dito. Yan, oh. May tulay. Oh. Tulay na kawayan. Oh, ang taas pa man din. Nakabadahi pa tayo ng ano, pananim. Yan po, ang buong paligid nila. Oh, may kubo dyan. Oh. Simpleng buhay. Oh. Aba, ay nakakatakot naman pala. Eh, eh. Kakapangunti. Oh. Para nga pala may tulay. Dati na ho ako nakakapunta dito. Ay kaso mo, ay wala pang tulay. Dun sa labak pa pati nakakuha. Oh. Yan na po yung tulay. Yung paalam po sa lahat. Ah, dilim na. Natisin na naman tayo. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.